Guys, ngayon gabi at ba nakasahod, ihaw po tayo ng bangos guys. Linisan muna natin to guys. Guys, muna tayo ng bangos guys. Ayan. Muna tayo guys. Magandang gabi sa inyong lahat. Shout out po sa inyo. Ano po, lagay natin palaman guys. Ayan guys, so. Palang kita sinap na. Ayan guys. Ayan, plastic muna natin guys. Nagpapabaga pa guys. Papabaga pa po ng kwan. Plastic muna natin. Ayan. Lagay natin dyan. Pabaga muna tayo ng apoy para sa inihaw natin bangos. Ayan. Ayan mga idol. Ito yung bangos natin. Mga idol, oh.
Puro palaman oh. Magos-mangos tayo ngayon guys. Ayan.
Bahay mo, pinapagawa.
Ayan guys oh. Na-cover na guys. Mangos-mangos tayo guys.
Palaki na nga ng palaki ng winawalisan ko, oh.
Guys. Dahan-dahan lang guys ang pagluto guys. Baka masunog guys. Sakto lang ba guys para masarap guys.
Huwag ka naman bukas pa maluto yan, pati niya.
Ay, ano, bukas siya maluto basta masarap.
Oh. Ay, oo, okay yung pagkaluto niya. Hindi siya bigla.
Ayan guys. Uy. Mamango.
Tawan di ano na. 20 mil na mahigit.
Yan, malapit na mga idol maluto mga idol. Natin mga idol, luto na. Wow. Luto na po. Hanggang dito na lang mga idol ang aking video. Maraming salamat.